Nasugatan ng limang sakay ng isang tricycle na bumangga sa isang truck sa San Fabian, Pangasinan. Sa parehong bayan, namatay ang isang lalaking pinagsasaksak ng kapatid dahil sa away tungkol sa kuryente. Makibalita tayo kay Michael Sison ng G M A Dagupan.
Ang simpleng alitan ng magkapatid na Patricio at Anthony Rosario ng San Fabian, Pangasinan, nauwi sa pananaksak ng isa sa kanila. Nasaksak ni Patricio ang kanyang kuya. Ang ugat nito, ang pagpatay raw ni Patricio sa kontador ng kuryente sa bahay ni Anthony.
Unfortunately, biglang namatay ang ilaw. Kaya itong biktima, pumunta doon sa bahay nung yung kapatid niya, yung doon sa suspect, at sinita yung bunsong kapatid na siya daw yung uh, pumatay sa ilaw.
Nagalit ng husto si Patricio hanggang masaksak niya ang kapatid. Naisugod pa sa ospital ang biktima pero pumanaw habang inooperahan ang mga tinamong saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Kaagad ding naaresto ang sospek. Ayon sa kanya, dinepensahan lang niya ang kanyang sarili.
Matagal nang may uh, misunderstanding itong magkapatid. Doon lang nag- nag-aggravate sa time na yun, nung doon sa sa pagsita niya doon sa isang kapatid nila na siyang nagbaba ng ilaw.
Mahaharap sa kasong pagpatay ang sospek. Sa parehong bayan, nagkalat sa kalsada ang mga bahagi ng tricycle na ito matapos bumangga sa isang truck. Sugatan ng limang sakay ng tricycle kabilang ang mag-asawang Rodolfo at Erlinda Fajardo. Kritikal ang kondisyon ng kanilang labing-anim na taong gulang na anak na si Ranger Fajardo nagmaneho sa tricycle.
Kasalubong sila doon ng truck doon sa Kayanga area, ay medyo nag-encroach itong tricycle. Kaya yun, nasagi niya yung uh, likod ng truck. Doon, doon sumimplang itong uh, tricycle.
Hawak naman ngayon ng pulisya ang truck driver habang nagpapatuloy ang investigasyon. Paalala ng pulisya sa mga motorista.
Uh, tignan natin ang ang pagmamaniho natin. Huwag tayong uh, masyadong mabilis at uh, yung sinasabi natin na road courtesy.
Michael Sison, nagbabalita, Pilipinas.